Ever worked with a coworker so kupal na mas maingay pa sa impact wrench? Welcome to my Saudi workshop life. Pagpasok ko pa lang, biglang sigaw agad.
You call that finished?
"Yalla! Hurry!"
Whatever, just hand me the wrench, I'll do it myself.
Pero ako lang ang gumagalaw. Habang ako naghahangin ng gulong, siya naman nakaupo sa gilid, nagkakape pa, akala mo supervisor ng buong Middle East.
Hey, stop! It's gonna blow! Stop filling it up!
At kapag wala kaming customer, ako pinapadala nila kung saan-saan. Nagbibigay ng flyers sa gasolinahan, kanto, pati sa mga walang kotse.
Avail our free filter today, sir! Yes, free filter for you!
Pero yung kupal, nasa likod ng workshop, nagti-TikTok, <laughs> feeling supervisor. Pag may V I P customer, ako biglang taga-check, tagalinis, taga-buhat, pero siya nakangiti na parang siya ang nag-effort. Kapag may mali, ako agad kasalanan, kahit siya yung nagkalat ng bolts na parang confetti.
Look at what you did! These expensive parts are all over the floor because of your carelessness! Are you even paying attention?
Pero O F W rule number one, huwag patulan ng kupal. Grind lang.